Hey, what's up? Good morning, good morning mga boss idol. Ayan mga boss idol, naging dalawa na yung ating makina mga boss idol. Oh. Ayan mga boss idol, six S D one mga boss idol. Ayan. Palit tayo mga palit tayo makina mga boss idol. Ah, ito ang gagamitin natin. Ah, nakabili tayo ng block mga boss idol. Ah, pero itong mga pisa dito sa ating ah, binabang makina, ito pa rin gagamitin natin. Mga pisa na yan. Ayan. Ah, so bale block lang nabili natin dito mga boss idol. Ayan. Ah, palit nga ng block to mga boss idol. six S D one. Ayan mga boss idol, oh. Baba na nga siya. Ayan ang turbo niya mga boss idol. Ah, baba na nga natin yung kanyang makina mga boss idol. Ah, tanker pa rin to mga boss idol, ah, oh. ten wheeler. Ayan. Ang problema nito mga boss idol, ah, naghalo ng kanyang langis sa radiator. Ah, yung langis din, nag, ah, yung tubig naghalo na rin sa langis. Ayan, dalawa ang naging problema niya mga boss idol. Ah, sabay overheat siya mga boss idol. Ayan. Ah, tinamaan yung ating sleeve at saka sigunyal. Ayan. Ah, ang balak ko sana natin nito mga boss idol, pa-kakraktis ko lang yung block tsaka cylinder head niyan mga boss idol. Ah, sabi ng may-ari, papalitan na daw ng ano yan. Palit na daw siya ng block tsaka cylinder head. Ayan, kaya may block tayo at tsaka may cylinder head tayo. Ayun ang gusto ng may-ari mga boss idol, palit na. Ayaw na siya, ayaw niya nang ipagawa sa pacheck sa machine shop mga boss idol. Ayan oh. Kasi ganun din daw, ah, may tama rin ang kanyang sigunyal nito. Ah, sleeve, piston. Ayan nga. Electronic pa rin to mga boss idol, oh. Oh. ten wheeler truck. Ah, kung matatandaan nyo mga boss idol, ito ang pinareker natin galing ng Santo Tomas, Batangas. Ah, hindi na natin pinakatakbo pa uwi yan mga boss idol.
Ay, mga ano niya, mga gamit niya. So yan lang muna ang video natin mga boss idol. Ah, importante mga boss idol, ah, nalaman nyo naman ang sira. Nakita nyo naman na kung ano ang mga papalitan natin na pisa dito mga boss idol. Ayan. So timing gear niya mga boss idol, kukunin pa rin natin doon sa kabila yan mga boss idol. So yan lang muna ang video natin mga boss idol. Ah, ging ging, bye bye.